Maraming nagsasabi, pangit daw ang dala ng social media. Kasi marami tayong napapa, napapanood na pangit. Kaya uh, pangit yung dala ng social media. Pero ako'y naniniwala na social media ay pwedeng maganda, pwedeng pangit. Depende sa tao na nanonood at depende sa tao na na-appreciate nito. No? Kung isa ka sa gumagawa ng pangit sa social media, pangit ang social media. Kung isa ka rin sa naaapektuhan do sa mga pangit na ginagawa sa social media, pangit ang social media. Pero kapag isa ka sa gumagawa ng ikagaganda ng social media, maganda ang social media, di ba? So, katulad na halimbawa, katulad nito na eh, hindi ka gagawa kundi pwede mo i-share si Jesus through social media, di ba? May maganda kang magagawa, no? Kaya uh, tayo na, na may kakayahan mag-share, in-encourage ko po tayo na share natin si Jesus sa social media. Huwag tayong mahiya. Dahil kung yung mga video na pangit, minsan ay malaswa, hindi sila nahihiya. Bakit tayo mahihiya na i-share si Jesus sa social media? Thank you.